Ay, nasabi
Oh, kupo na ki Papa, kupo na, kupo na ki Papa, dali. Kupo ki Papa, kupo na roy. Nasa kwa yan. <laughs>
And don't back, just again.
Papa ni Nonoy bago, ni Mani.
Like your eyes, you look away and you pretend not to care.
Yan pala si Papa ni Manin.
I like the dimples on the corners of a smile that
Oh, oh, iyan pala ng Papa, ni Kangil. <laughs>
Kala ko maingay ka.
Si Tita Lin niya na iling.
Bait yan si Manin. Tulala pa.
Ito lang.
<laughs> Nasupog.
Si Job, si Job nga ni maganda ah. Ito dai da kasabi ko. Dai nagrani pero dai da kay istorya.
Parang ginupitan.
Ginupitan ko.
Bigat. Mabigat pa sa'yo yung chocolate na baktot-baktot ko.
<laughs>
Duwang bag. Full?
Push up gani yan si Carl. <laughs> Exercise ni Carl.
Exercise.
Ito pa ba yung bag mo? Akala ko sira na ano nito.
Nakapapandar pa naman.
Akala ko sira nito. Ang nasa ng plastic.
Manin ba na? Di ka manayakap eh.
Ito na.
<laughs> Miss na miss si Dada.
May pakupo ako pa aman na tangan ni magtuod-tuod. Kani ikaw man kupo lagi papa mo sa B T S. Tao, duwang semana sa na tayo na naman.
Si mana lang yung gab.
Uh, Kuha ka talaga, kasarap ka inig ka masarigo, nag nagkuha ka talaga, nag-reduce ka.
<laughs> Aray ko. Bisa ka pala na video, El.
Teka, mas malakas sa L.
Daraga na yan si El.
Uncle Odell!
Mag-bless ka na duman. <laughs> Abay, Uncle Odell.
Daraga ako na.
Ano yan si El? <laughs> Nakulaw na, no?
Kasama mo.
Nandun po. Labas.
Yeah, man. Si Sayan, may papa palang si Nonoy. Karga na, Gab. Manin. Manin, sabihin mo kina siya, may papa na ako.
Nabilini.
Ah.
Pagpundo ng tricycle ni Kuya Jun, alas singko. Buong aras, talagang labo-labo. <laughs> Bukas ang pinto talaga.
<laughs> Ikaw man daw magturo ng amayon, tapos nag-alarm alas dos, tapos dahil nakaiba. Bait yan si Manin.
Ano, pang ano nga pangalan mo?
Mare, talaga nagigirumduman ng ano.
Uh, basta na tayo kang una kainan ko ah.
Ang, ang glass.
Oh, nakadulag na!
Ala, nakadulag si Siyo ni Manin.
Oh!
Hain na daw.
Ayun, kininang, kininang, ayun, hap.
Oh, nakadulag pa.
Nakadulag si Siyo ni Manin.
Ganyan. I-auto mo muna dito.
Tok sa iya ay.
Hawak mo nito lagi na.
Para maano niya magamit niya.
Paiklian natin. Pag iikli ganito, oh.
O, tingnan mo, kasi ikaw ang hawak yan, sa'yo yan.
Oh. Pag iikli ganito, pipindutin mo yan. I-ganito mo lang konti.
Ah, sige.
Ay, try mo daw.
Yun.
Yon! Ganda ng hawak talaga naman
Very good ah.
Eh, pagtutok siya, tabaka mabadil si Cha.
Pag may bala, hindi na pwede itutok sa tao, ha?
Pasubli ako kan manin ha.
Ayaw!
Subli man ako kaya.
Sabi ayaw!
May pindutan.
Yung ganyan, wag daw bababa din.
Ay, thank you.
Ano nito dito?
Yung isa, saan? Kap, wala na tong laman. Kasi yung bala, ah,
<laughs> Cellphone.
<laughs> Ay, si Gab tanawalat. <laughs>
Nawala si Gabriel.
Akala ko ka ba pakarga kaning haloyon? <laughs>
Mabuti yun?
Si Gab. Ay, naturogo na.
So, so, so,
Ma.
Oo. Ano ba?